Ito ang pinakamalaki at pinakamagandang barko na may seven eleven na nasakyan namin sa buong Pilipinas. Sa halagang libre lang. Galing kami sa Mindoro at pauwi papuntang Manila. Kaya sumakay kami ng kolorum na sasakyan dahil madaling araw na hanggang sa...
Ah, ito na kami. Ay ko. Ah.
Nakakatakot sa lugar na to. Kasi hindi namin alam kung ano yung mga makikita namin dito hanggang sa nakita namin yung barko na sasakyan namin. Napakalaki nito hanggang sa pinasok na namin to para ma-explore namin kung ano nga ba meron sa loob nitong abandonadong barko na parang ship.
Tayo tayo, bye! So yun guys, nandito na kami sa pinakamagandang barko na nasakyan namin sa buong Pilipinas. At ito yung Montenegro. Diyan yung mga truck. Diyan, diyan nilalagay yung mga truck, mga sasakyan dito. Sobrang lawak niya, no? At ayun, tara, akitin natin yung sa loob. Ito yung maikot yan. Ito naman yung loob is yung parang business class nila. Yan yung business class. Ito, umaandar na kami guys. So, ayun, no? Papunta kasi kami ng Batangas kami, pa Manila rin. Yun. Sobrang ganda dito, guys. Ba yan ito? Ganda nito. Ito, papakita ko sa inyo yung C R.
Ito yung mga makikita sa main deck. Pag akyat mo ay may C R agad na bubungad sa'yo.
Sa lalaki lang tayo. Tingnan natin itong C R nila.
Napakaganda nito. Nagmistulang parang hindi abandonado sa ganda ang nakita namin dito.
Yan o, di ba? Wow! Pare, parang C R ng mall. Parang C R ng mall, tsaka parang airport na eh. Malakas pa yung bidet. Uy, lakas nga. Ang lakas, di ba? Bago ma lalabas ang bibig mo pag binuhos mo sa tiwok mo eh. Ito pa pala.
Paglabas namin ng C R, ito agad ang bumungad sa amin na isang napakalaki at napakalawak na mga abandonadong tao.
Pinakamalupit na barko na Oo nga nga, isipin niyo, ito lang yung barko na meron seven eleven.
At laking gulat ko sa tapat nito ay ito lang ang bukod tanging barko na mayroon kang makikitang seven eleven conveni sa loob.
Ano? Meron seven eleven. Barko na meron seven eleven? Paano nangyari yun? Chillis lang yung mga tao dito.
Sa kabilang side ng barko, ito yung mga makikita. C R pa rin pero pambabae.
Okay, sa babae, ah, ganun din. So ayun, yung paikot lang yung sinasabi ko sa inyo kanina pababa. Tara, ito naman natin yung pinakataas nila. Try naman natin bumili dito sa seven eleven nila. Tara, bili tayo.
Yung malaki, tsaka malaman.
Maliit. Tubig, okay na to. Magkano po? Pang.
one eighty-nine, sir.
one eighty-nine. Dito lang yan sa Montenegro, seven eleven. one eighty-nine, no?
Yes po.
Kulang ko. Solid na solid dito sa gawin bulilit. Oh, sobra eh. Sobra eh. Sinusog ko lang.
Sobra yung hotdog.
Sinusog ko lang. Coron.
Tsaka po, margarita.
Margarita.
Tapos ito po.
Tapos ito, ah, tatlo. Guys, tatlo lang pala sa buong mundo. Ito yung barko na to.
Yes po. Bago lang po yung ano, yung margarita.
Ah, bago lang. Ito po, medyo bago lang.
Medyo ano na po to eh, uh, two years na.
Two years. Ah, two years na pala to.
After namin bumili, explore naman namin yung pinakataas.
Taas.
Hindi namin alam kung ano yung mga makikita namin dito.
Ayan, smoking area. Dalawang pinto, pasok ka kahit saan ka dyan pumasok. At ito.
Yun, medyo
Pagkapasok ko, ito yung mga tumambad sa amin.
umambon. Medyo madilim, umambon.
Pag-akyat namin sa roof deck, ito pala yung smoking area nila.
Oh, di ba? Sobrang lawak, sobrang lawak, kaya sobrang lawak na nakita nyo.
Sobrang lawak dito. At dito na din nakadorm yung mga kadete dito.
Diyan yung mga, diyan na mga, diyan nag-yosi yung mga tao. Kaya Montenegro, baka naman. Baka naman, Montenegro. At syempre, huwag nyo kalimutan na mag-like at mag-follow diyan sa atin. Dito kay Calderoman at syempre, sa akin, SLengBalu. Huwag nyo kalimutan yun.
After namin sa taas ay bumaba na kami para puntahan naman yung business class nila.
Tara, pasukin naman natin itong itong pang business class nila. Sobrang solid itong business class nila.
Ano kayang meron dun?
May aircon pa, diba? Pwede ka matulog.
Wow!
Yeah.
Ang sayap! Ang sayap!
Solid yan. Sabi mo.
Sinarado muna namin yung pinto kasi baka lumabas yung aircon. At inexplore namin to.
Solid sobrang may aircon pa, oh.
Nagulat kami habang naglalakad kami, meron kami nakitang tiyanak na nakahiga.
Sarap, ano.
Nagulat ako.
Si ano, si idol ko, R S Mata. Sobrang solid talaga nito.
Nakangiti pa siya sa akin.
Pwede pwede ka matulog yan.
Halatang tinatakot niya ako. Pagharap ko ng camera, meron din palang ibang mga tiyanak na nandito.
Ito yung business class nila. Mura-mura dito sa Montenegro na baka naman.
Naging pugad na to ng tiyanak.
Solid. At ayun.
At yung isa nagsiselfon pa, naghahanap siya ng panggulat sa akin.
Oh! Dito na kami sa Batangas, sa wakas.
Shota, oh, she nice like that.
Like that. Batangas na kami sa wakas. Woo!
Shota, oh, she nice like that.
Sa wakas. Ito na kami. Sakay naman kami pa. Manila na. Manila na. Oh, sana meron pa kami sakayan.
Merry-go, merry-go round, round with ya.
Wala,
In and out, then up and down, down, down. It's getting old, going around, round with ya.
Tara, tayo.
Think I need some solid ground. Merry-go.